Hello guys, it's a reminder sa mga ka-OFW natin na tayo naman talaga yung sources of income ng ating mga kapamilya sa Pilipinas. Na tumutulong tayo para magkaroon sila ng mga ganun, negosyo, makatayo sila ng sarili nilang mga paa. So kita po, dili nato kalimtan atong kaugalingon nga dapat yung una, ang atong mga SSS sa Pilipinas, padayon lang gihapon nato sila nga bayaran. Kasi alam nyo ba na makakatulong talaga sa future natin. The more remittance you have, the more monthly pension you can get. Di ba? Parang wag natin kalimutan yun kasi daghan ba kay sa atong mga OFW nga pag uli sa Pilipinas, pag retire, wala na jud mo tabang. So daghang naghirap, daghang naglisod ng mga ex-OFW diya sa Pilipinas. Mao na nga i-prepare inyong future. So retirement talaga yung isipin, hindi lang yung ngayon. And then ako nga, nag ano din ako, nag-co-op ako, nag-invest ako sa co-op kasi may yearly naman yung co-op na ano eh, yung percentage ng pera mo. Tsaka pinasok ko din yung BPI na lifetime, every 2 years may matatanggap ka. Pinasok ko din yung BDO. Kasi we have to prepare sa future natin na hindi naman tayo maghirap. Kasi yung anak natin, pamilya, hindi naman maasahan yan pagtanda natin. Kaya maging wise tayo.